What's up? Ang up, tubig, baha, pagnanakaw, korupsyon. Yun ang mataas sa Pilipinas. What's down? Ang down, ang babang-baba, yung mga Pilipino. Kaya sa ngali, lahat ng mga kapwa ko na nasa entablado ngayon, pati na rin yung mga nasa baba at nasa iba't ibang lugar na nakikisama sa amin, binabati po namin kayong lahat. Mabuhay kayo, mga kapwa namin Pilipinong na ng gobyerno. Mabuhay kayo. Yan ang pagbati natin sa isa't isa. At para sa lahat naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng nagnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat, patawad kay Father pero putang ina ninyo! patawan niyo, patawarin niyo kami, pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong nilakawan. Putang ina niyo! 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 Tapos na ang panahon ng mga bababait at ng mga resilient. mababait, ginago. Yeah. Ang mga resilient, tinarantado. Yeah. Hindi na uubra sa atin yung bait-baitan, kimikimian, tahimik-tahimikan, patawad pero hindi po. But, oh. Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila magpapait. Yeah. Sa katunayan, mga hayop sila. Yeah. So bakit natin babaitan ang mensahe natin? Hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon, at poot ng mga nanakawang Pilipino. Yeah! Hindi tayo pwedeng kumalma. Yeah! Hindi pwedeng iiyak lang. Yeah! Hindi pwedeng magtitiis lang. Hindi tayo kakalma. Yeah! Hindi ko kayang maging magalang sa kanila dahil mga bastos sila mga salaula sila at mga baboy sila hindi natin kayang maging mabait sa kanila dahil mga walang ya sila hindi pwede hindi pwede yung mabait ka lang mabuting asal ka hindi uubra sa kanila ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila bukas. Ang yeah! ipalilinig ang galit hanggang hindi makulong ang mga putang inang magnanakaw. Yeah! Yeah! Hindi tayong pwede magalit lang ngayon. Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon, hanggat hindi sila nauubos. Yeah! Yeah! Walang mawawala sa atin kasi ubos na tayo. Yeah! Yeah! Kaya ang babaw ang gagawin natin ngayon ay babawi na tayo. Ikulong ang mga magnanakaw. Para sa akin, hindi nga sa ang kulong. Dapat patayin ang mga kurap na magnanakaw. Ibalik ang death penalty para sa mga kurap. Para patayin ang mga magnanakaw, ikulong pati pamilya nila gumawa ang bata ng batas ang pamahalaan para ibalik ang death penalty. Pasensya na po, father. Alam kong ayaw mo ng death penalty. Ipagkasal mo na lang ako. Ibalik ang death penalty para sa magnanakaw dahil ang magnanakaw ang ang corrupt na public official. Hindi ko natatawag ng public official. Ang corrupt na politiko ay higit pa sa mamamatay tao ang korap na politisyan ay higit pa sa magnanakaw. Ang korap na politisyan, ang korapsyon ay higit pa sa terorismo. Gusto yeah! mong magkaroon ng magandang legasya? Ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa hindi dahil sa idol ka namin, <laughs> kundi dahil sinasweltuhan ka namin at naasahan namin na tutuparin mo ang inuutos namin mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo, tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihay nasa sa ating wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo ipakulong lahat lahat ipakulong ang ari bawiin ang mga ari-arian bawiin ang mga ari-arian pati atay i-donate bigay ang atay pati mata i-donate walang ititira kasi nga hindi tayo pwede maawa dahil mga putang ina nila maraming salamat sa inyong lahat sasabahan namin kayo hanggang mamaya isa pa putang ina nyo Soprano, tama na. Soprano, tama na. Soprano, tama na. <inaudible> Soprana, <pa> na. <inaudible>